Hello po mga katot! Ngayon po, magbibigay ako ng mga tips sa mga tanong na ito. Pero bago yon, shout out muna kay Red K Vlog and Animation at kay Ate Janine. Ito po ang channel nila. Hello po sa inyo! Ready na ba kayo sa mga tips ko? Sorry po, madumi ako. Kasi naglalaro ako eh. Tapos sabi ni Daddy, "Uy Kenji, mag-vlog ka na." Ayun, di pa ako naligo. Kaya ang baho-baho ko. Di ba, Daddy? Uy, Daddy! Ayun po siya, binibidyo niya ako. Daddy, Daddy, Daddy! Pakita ka naman sa video. O sige na mga katot. Ayan na natin sila, Daddy. Start na tayo sa mga tips ko.
Kayo, ang mga tawag na ito?
Kenji! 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 Kenji!
Dapat ba tayo magalit kapag tawag ng tawag si Mami sa si Daddy? Bilang bata, nakakainis. Pero bilang ako, hindi. Kasi pag tinawag ako ni Mami at ni Daddy, go ako agad. Kasi, madali lang yun. Compare sa sacrifice ni Mami at ni Daddy sa akin. Ang pagsunod sa utos nila ay pagpapakita ng love ko sa kanila. Love you, Mommy. Love you, Daddy. Ang huling tanong, paano maging mabuting kaibigan? Ng mga bata, palaro lang, magkaibigan na. Pero sa matatanda, magiging mabuting kaibigan ka kapag mabait ka, kapag kasama ka nila o hindi ka nila kasama. Dapat mabait tayo kapag nandyan sila o wala. Sa lahat ng mga kaibigan ko, mahal ko kayo. Sana po makatulong ang mga tips ko sa inyo. Salamat sa pag-watch mga katot! Kung gusto nyo pa mga tips, comment lang kayo sa baba. Salamat mga katot! Love you!